January seventeenth, twenty twenty-five. Ang masigasig na si Charles Fitch. Sapagkat ang pagmamalasakit sa aking bahay ang sa aking umubos. Awit chapter sixty-nine verse nine. Noong eighteen thirty-eight, isang kopya ng nailathalang mga lektura ni Miller tungkol sa ikalawang pagparito ang napunta sa mga kamay ni Charles Fitch, isang tanyag na ministrong Presbyterian at abolisyonista. Napag-aralan ko na ito, isinulat niya kay Miller noong Marso singko, na may labis na interes, na hindi ko kailanman naramdaman mula sa alinmang aklat maliban sa Biblia. Inihambing ko ito sa banal na kasulatan at kasaysayan, at wala akong nahanap na mapagpasyahan ng isang pag-aalinlangan tungkol sa kawastuhan ng iyong mga pananaw. Si Fitch, na totoo sa kanyang masigasig at taus-pusong pagkatao, ay hindi nasiyahan sa isang pagbabasa lamang. Hindi nagtagal ay anim na beses na siyang nabasa ang aklat ni Miller, na binanggit na ang kanyang isip ay labis na babahala sa paksa. Nahimok ng mensahe ni Miller, agad siyang sumulat at nangaral sa mamamayan ng Boston tungkol sa kanyang bagong tuklas na pananampalataya. Ipinangaral niya ang kanyang unang dalawang sermon tungkol sa mga pananaw ni Miller noong Marso kwatro. Kinabukasan, masigla siyang sumulat kay William na binanggit na ninanais niyang maging bantay sa mga pader at gusto niyang mabigyan ng tiyak na tunog ang trumpeta. Bilang isang malaking hakbang sa tapat na pagganap ng bahagi, inihayag ni Fitch kay Miller na kinabukasan, Marso sais, siya ay nakatakdang magbasa ng isang papel sa doktrina ng pagparito sa harap ng Boston Ministerial Association. Ngunit kung minsan, ang, kasig- ang kasigasigan ay lumalampas sa kaalaman at karunungan. Ganito ang nangyari kay Charles Fitch noong Marso sais, eighteen thirty-eight.
Ang masigasig na mangangaral na halos walang oras para suriin mismo ang doktrina ay parehong natakot at nabigla sa tugon na, tang- na natanggap niya. Para sa kanyang mga kasamahan sa ministeryo, ito ay isang haka-haka. Nagkaroon ng maraming tawanan tungkol sa paksa. Paggunita ni Fitch, at hindi ko maiwasang madama na ako ay tinuturing na isang simpleng tao. Pagkatapos noon ay huminto siya sa pangangaral ng tungkol sa malapit na pagparito. Nang makita niya ito ng maglaon, ang pagkatakot sa tao ay nagdala sa akin ng isang patibong. Ngunit hindi ito magtatagal. Noong eighteen forty-one, muli niyang pinag-aralan ang paksa mula sa Biblia. Nagkaroon ng maraming tawanan tungkol sa paksa. Paggunita ni Fitch, at hindi ko maiwasang madama na ako ay tinuturing na isang simpleng tao. Pagkatapos noon ay huminto siya sa pangangaral ng tungkol sa malapit na pagparito. Nang makita niya ito ng maglaon, ang pagkatakot sa tao ay nagdala sa akin ng isang patibong. Ngunit hindi ito magtatagal. Noong eighteen forty-one, muli niyang pinag-aralan ang paksa mula sa Biblia. Siya ay naging isa sa mga pinakakilalang tagapagtaguyod ng kilusan. Siya lamang ang magiging isa sa mga nangungunang mangangaral ng Millerism na hindi dumaan sa pagkabigo noong Oktubre eighteen forty-four. Habang nasa Buffalo, New York, noong huling bahagi ng Setyembre, bininyagan niya ang isang grupo ng mga mananampalataya sa napakalamig na Lake Erie sa isang malamig at mahanging araw. Pagkatapos maglakad patungo sa kanyang matutuluyan na may basang damit, dalawang beses siyang bumalik upang bautismuhan ang mas marami pang mga kandidato. Ang matagal na pagkakalantad ay humantong sa pagkakasakit at kamatayan noong Oktubre katorse. Ngunit maging ang kanyang nalalapit na kamatayan ay hindi nagpahina sa sigasig ng trenta'y nuwebe taong gulang na mananampalataya. Alam niya na kailangan lamang niyang matulog ng maikling panahon bago siya magising sa umaga ng pagkabuhay na muli.
Oh, amen mga kapatid. Sa muling napakagandang uh, mensahe ng ating pong devotion ngayong Enero labing-siyete. Uh, ang Diyos ay napakabuti sa bawat isa sa atin. Sa isang araw muli na tayo ay nakapag-aral, nakapag-devotion uh, sa kanyang mga salita. Sa ating pong devotion ay na pinamagatang Ang Masigasig na si Charles Fitch. Ano po? So, nalaman po natin yung kanyang istorya at ganoon din sa kanyang uh, uh, nalaman tungkol po sa buhay ni Miller bilang isang mangangaral at ganoon din sa kanyang pagkakatuklas sa mga uh, aklat o mensahe na uh, isinulat ni Miller, ay doon ay nagkaroon siya ng uh, pagpupursigi at ng uh, kanyang interes doon po sa nalaman niyang katotohanan tungkol po sa uh, pagparito ng ating Panginoong Hesus. So dito mga kapatid, bilang reflection sa ating pong devotion, ay alam natin mga kapatid na uh, katulad ni, ni Charles na nakasumpong siya ng katotohanan sa kanya pong pagbabasa, ay inilaban niya at uh, ipinamalita niya ang mga mensahe na kanyang natagpuan. Subalit, dito nga po sinasabi na hindi uh, naging madali para sa kanya, sapagkat uh, itong mensahe na ito ay tunay na uh, napakahirap paniwalaan. Ano po? Subalit, sa kabila nun mga kapatid, ay yung kanyang natagpuan na katotohanan ay uh, ipinaglaban niya mga kapatid. At dito nga po ay sinasabi na uh, dahil nga po doon sa kanyang uh, uh, kasigasigan at ganoon din sa kanyang uh, pakikibaka at pakikipaglaban doon sa katotohanan na natagpuan niya, ano po, ay nagbunga ito ng napakaganda at maraming tao ang nabautismuhan. Subalit doon nga po mga kapatid ay uh, nagkaroon ng problema sa kanyang kalusugan. At dito nga ay humantong uh, dahil nga po siguro uh, doon sa kanyang karamdaman, ano po, na nag-lead Sa kanyang kamatayan later on ay uh, dumako siya doon sa tinatawag na kamatayan. Subalit maganda ang kanyang mga ano testimony, mga kapatid, sapagkat ang sabi niya uh, dito sa ating pong devotion, uh, maging sa kanyang nalalapit na kamatayan ay hindi nagpahina sa sigasig, ano, doon sa, isipin niyo, thirty-nine years old pa lang siya ay uh, namatay na siya. Ngunit yung kanyang uh, uh, pag-asa, ano po, na pinangahawakan, ano sabi niya, alam niya na kailangan na kailangan niyang matulog ng maikling panahon bago siya magising sa umaga ng pagkabuhay na muli. So dito mga kapatid ay hindi niya alintana yung kamatayan. Ano po, ang mahalaga sa kanya ay yung pong naipamalita niya yung magandang balita ng kaligtasan, uh, partikular doon po sa pangalawang pagdating ng ating Panginoong Hesus. At kahit nga po uh, dumako on uh, sa, sa punto ng kanyang buhay ay uh, nagkaroon siya ng sakit o karamdaman at ito ay nag-lead sa kanyang kamatayan, ay I think doon sa ating statement na nabasa dito sa ating pong istorya ay uh, naniniwala ako na masaya pa rin siya dahil uh, nandoon yung, yung pag-asa niya na yun nga po, uh, kahit mamatay siya o matulog siya ng maikling panahon, ay isipin niyo, alam niya pa yung maikling panahon sapagkat alam niya na in a twinkle of an eye, mga kapatid, tayo ay mabubuhay, ano, sa huling uh, tunog ng trumpeta, ano po, at ang ating Panginoong Hesus ay darating. Ay alam niya yun mga kapatid at pinangahawakan niya. At alam niya rin yung tinatawag na yung uh, uh, great hope, ano po, na na merong isum, isang umaga, ano, na tayong lahat mga kapatid ay uh, mabubuhay na muli kung tayo man ay makaranas ng kamatayan dito sa uh, lupa. Dito nga po mga kapatid ay uh, isinasalarawan din sa ating reflection, ano po, na uh, this is the the difference, ano po, noong mananampalataya at sa hindi mananampalataya. Doon sa hindi mananampalataya ay sabi nga ay ang kanilang kamatayan ay hanggang doon na lang, ano, wala na silang pag-asa, ano. Pero doon sa naniniwala at nananampalataya at sumunod, ano po, sa ating Panginoong Hesus, sumunod sa kanyang dakilang kalooban, sa kanyang mga utos, at uh, uh, ginawang Panginoon at tagapagligtas ng kanilang buhay, ano po, ay kahit sabi nga ay kahit tayo ay mamatay, o kaya naman ay sa ilang terminolohiya mga kapatid ay kahit na tayo ay makatulog o matulog, ano po, ay meron yung tinatawag na paggising o yung pagkabuhay na muli. That is the, the difference, ano po. At ito rin mga kapatid, ano, isa sa mga dahilan Uh, uh, siguro kahit sino pang tanungin natin na, na preacher na naniniwala sa pangalawang pagdating ng ating Panginoong Hesus, ay sabi nga eh uh, walang silbi, ano? Walang silbi yung yung ating uh, uh, pag-iebanghelyo. At ganoon din, walang silbi yung ating pag-asa na hinahawakan uh, kung ano po, kung ang ating Panginoon mismo ay uh, hindi nag-resurrect, yung tinatawag na the resurrection of Christ, di ba? Kasi hanggang kamatayan na lang tayo, hanggang libingan na lang tayo, mga kapatid, di ba? Kung uh, ang ating Panginoong Hesus ay namatay, di ba? Eh uh, kung kung ating ang ating Panginoon ay kinikilala natin Panginoon at siya ay uh, namatay at hindi na nabuhay, eh ano pa ang pag-asa natin, mga kapatid, sa pangalawang uh, ika nga ay dun sa uh, pangalawang buhay natin, o yung tinatawag na habang buhay, o yung tinatawag na pagkabuhay na muli, di ba? Wala na. So I think, mga kapatid, and I believe na uh, si Sir uh, si Sir Charles Fitch at ganoon din si William Miller, which is ito nga yung ating mga pinananampalatayanan ngayon, mga kapatid, na naniniwala tayo doon sa sa pagkabuhay na muli, uh, yung resurrection ng ating Panginoong Hesus. At ito yung pinanghahawakan natin na mananampalataya, ano, na naniniwala at nananampalataya sa ating Panginoong Hesus. At napakalaking ano nito, uh, impact sa ating buhay, ano po, sapagkat uh, alam naman natin, mga kapatid, di ba? Ang ang mundo ngayon ay sadyang napakahirap, di ba? Napakaraming pagsubok, napakaraming problema, di ba? At minsan talaga uh, nandoon yung hindi na natin maintindihan yung mga nangyayari sa buhay natin, sa ating paligid. At ganun din, uh, minsan tayo ay uh, siguro dumarating din sa punto na, na sumusuko na, di ba? Pero uh, katulad ni, ni Miller, katulad ni Charles Fitch, no? Si Sir Charles Fitch, ay uh, ano po, uh, meron silang pinanghahawakan na katotohanan. At yung katotohanan na yon ay alam ko, mga kapatid, ay yun din yung katotohanan na pinanghahawakan natin sa ngayon, mga kapatid. Ano po, na whatever happens, no, kung ano man ang mangyari sa ating buhay, ano po, ay meron tayong uh, Kristo, meron tayong uh, buhay na walang hanggan, meron tayong kaligtasan na hinihintay, ano po, balang araw. At sabi nga, mga kapatid, merong merong tatlong uh, bagay na hindi tayo tiyak. Ano po yun sa ating buhay? Yun yung uh, kung kailan, saan, at kung paano tayo mamamatay, di ba? Yun yung, uh, yun yung tatlong bagay na tiyak na mangyayari sa atin. Pero mga kapatid, ano, uh, merong katiyakan na Doon sa atin mga kapatid ay talagang tayong lahat ay mamamatay. Di ba po? Dahil tayo nga ay nagkasala at ang, ang kasalanan ano po ay may kabayaran, di ba? Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Pero mga kapatid, ano po, doon sa mga nagsisikap, eh, sorry po sa, sa salita na yan, kundi yun yung mga tao na nananampalataya, nagtitiis, nagtsatsaga. Sabi nga hanggang, hanggang sa wakas, ano po, kung sino ang magtiis, ano po, siya ang maliligtas. Uh, yan ay sa pamamagitan ng grasya lang ng Panginoon, mga kapatid. Kaya tayo, uh, everyday, kailangan natin ng grasya ng Panginoon. At ganoon din mga kapatid sa ating pong mga misyon sa buhay na uh, pinagkatiwala sa atin ng Panginoon. Nawa mga kapatid, katulad ni, ni uh, William Miller, ni Charles Fitch, ano po, na ginawa ang lahat ng kanilang makakaya para ipamalita ang magandang balita ng kaligtasan. Nawa tayo ay ma-inspire din mga kapatid that we need to do our part mga kapatid. Uh, sabi nga three hundred sixty, three sixty degree, ano po, ay pwede naman tayong mag uh, uh, ministry kahit nasaan po tayo. Ano? So, uh, nawa mga kapatid, sa umagang ito, ito ay muli nagbigay sa atin ng paalala na uh, sana wag, wag, wag masayang, ano po, yung pagtitiwala ng Diyos, yung misyon na ipinagkatiwala niya sa atin, mga kapatid, sapagkat kahit ang Diyos, mga kapatid, ay umaasa sa kanyang mga anak, umaasa sa kanyang mga tinawagan na magamit sa kanyang uh, bukirin upang ay palaganap ang mabuting balita ng kaligtasan. At nang sa ganon mga kapatid, yung mga tao na nauuhaw, ah, na ah, nauuhaw sa katotohanan, ano po, lalo tigit yung mga tao na ah, ah, ang kanilang mga kaluluwa, mga kapatid, ay ah, wala pa sa Diyos, ay ito yung mga pagkakataon na ito mga kapatid, na tayo ay magtulungan, na sila ay uh, matulungan upang maihatid ang kanilang mga kaluluwa, ang kanilang mga buhay sa paanan ng ating Panginoong Hesus. Nang sa ganun mga kapatid, ay uh, lahat tayo ay uh, magsama-sama uh, sa pangalawang pagparito ng ating Panginoong Hesus. Partikular, ano mga kapatid, yung pong ating mga pamilya, yung ating pong mga mahal sa buhay, yung ating pong mga kaibigan, mga kamag-anakan, at yung ating mga kakilala, mga kapatid. Uh, this is the time to go and preach uh, in all the nation, ano po, yung pong mabuting balita ng kaligtasan. So, yun lamang po yung aking masishare at uh, mapagpalang araw po. God bless po sa ating lahat.